Hello, mama darling.
Sinigang.
Ang ganda ng kasarola ko. Kintab.
Kaya pag
Wow, ang sarap naman yan. Sinigang. Kain ka na, de! Ha? Kain na kayo? Kain na kayo ng mama niyo.
sinigang.
Sinigang na pig-pig. Tara na, kain na tayo. Kain ka na? Ha? Kain ka na, mahal ko. Len, tara na, kain na tayo.
How about we just go with Bernie and Cinder?
Buddy boy.
Buti hindi pa ito napanis. Kagabi pa ito. Ah.
Alin?
Ito.
Ano ba yun?
Kanin. Sakit talaga ng hita ko tayo, ma.
Ano masakit?
<clears throat> Hita ko dito. Sa ilalim ito. Ugat.
<laughs> Ganyan ako dati. <laughs>
Hindi ko maano.
Kaya alam mo, hindi ka makakaranas, hindi ka naniniwala sa akin.
Yeah. Ay, pahingi nga ako sili, so. Ano pala?
Wala na.
Mayroon pa. Ayun, oh. Namula. Hati tayo.
<laughs> Tara na, kain na tayo. Magutom eh.
Hati tayo, hati.
Ayaw ko.
Okay. Ayaw magsili. Sarap na sili, ah. Ayun kayo. Sandok natin sa atin.
<coughs> Ay, relo mo na ba? Ikot na.
Lapit ko na ilabog na rin na yan. Pangit ng tsura.
Ito, kayabang mo naman. <laughs> Tatapon mo. Yabang mo naman, darling. Tatapon mo. Salamat ka nga, may relo ka. Hmm.
Ano na, puro gasgas na.
Hmm.
Kaya lang matagal pa.
Yabang-yabang mo ah.
Ano, pag uwi pala ni Nonoy.
Paano hindi magagasgas? Hindi mo hinuhubad. Lagi nakasuot.
Kay mama naman, yung salamin kung saan saan rin nilalagay.
<laughs>
Alin?
Salamin mo, kung saan mo lang saan nilalagay.
Diyan lang yun ah. Sa, sa kala na.
Pag nabasag-basag,
Hindi. Ma, ano, matibay siya.
dito. Hmm.
Natalsi ka na nga to ng pako ng yero. Di nabasag. Ta, sabi ko kung nabasag.
Meron bang gamit na matibay? Wala ah. Gawa lang ng tao yan.
Makapal siguro yun, makapal.
Sira. Masisira at masisira din yan.
Walang maanghang. Para maanghang ah.